Tingnan nyo naman yung pinaka-transformation, guys.
Hindi ko akalain na ano eh. Kasi sabi ko, why is so many kinds of colors na-apply mo?
Parang hindi ka Makapaniwala, ma'am, no?
No, I don't. I don't.
<laughs> Oh, satisfied ako.
To see Is to believe. Eh.
Oh, guys, Switzerland pa si ma'am.
I came over from Switzerland kasi I've seen your vlog.
Ang previous colors dito sa mismong baba, sabi yung outcome niya, guys. Na Hi guys! Welcome back to my channel again. Good morning and good afternoon. So ayan guys, ito na naman yung transformation natin for today. Sa wakas natapos na naman, guys. So ito yung transformation, guys, na talaga namang grabe yung oras ng transformation niya dahil yun yung sinasabi ko, guys, na pag yung highlights na walang pattern tapos diretso lang bleach, so iba talaga ang kalalabasan pag once na humaba na yung hair natin at talagang pag once na tumagal na yung color, nagke-create siya ng nag-orange color, tas nag-gold. Yun yung kadalasan talaga, guys, na pinoproblema natin dahilan na parang nadi-discourage na tayo magpa-color dahil minsan talaga ganun din talaga same yung situation na bakit ganun nagpapakulay tayo and then after one week nag-iiba na yung color. So which is, guys, hindi talaga maganda pag once na ganun ang kalalabasan ng color. So ito yung hair ni ma'am, guys, na talaga namang tingnan nyo naman yung dating niya, guys. Grabe, Diyos ko, nang aakit talaga yung color niya. Tapos ito guys, once na humaba yung regrowth niya, na yun yung pinaka main problem niya, guys, as in sobrang daming white hair. Especially dito sa may harap, guys. Diyos ko, kaya naglagay tayo ng face framing highlights. Once na humaba yung white hair niya, hindi siya obvious at hindi siya magki-create ng demarcation line na magiging parang blonde to black. So pag humaba na yung regrowth niya, guys, as in sobrang ganda yung kalalabasan at talagang masulit mo yung color na yun. At etong color na to, guys, hindi siya yung parang once na nagwawash yung color, hindi siya nag-yellow at nag-gold. So maintain lang talaga tayo, guys. Ang pinaka main maintenance is purple shampoo and purple conditioner, yung pinaka pigmented talaga para maganda yung kalalabasan. So eto guys, kaya excited naman kayo sa transformation niya. So eto na yung pinaka final touch. Tingnan nyo naman guys, grabe yung outcome niya, guys. Napakabonggang transformation. At the same time guys, naglagay tayo ng lowlights and highlights at meron din siyang natural color sa mismong pinaka-roots niya, guys, na hindi as in obvious yung pa once na humaba yung black niya, guys, hindi siya mag-create na yung linya na magiging blonde to black. So, pag humaba yung regrowth niya, guys, sumasabay yung pinaka-virgin hair niya. As in guys, napakabongga yung transformation niya. Tapos meron siyang previous colors dito sa mismong baba, tapos dito sa virgin hair. Tapos eto guys, as in talaga na-bleach to noon. Hanggang sa pinatungan niya ng pinaka one application color hanggang sa hindi na nagpantay, nagpapachi-pachi na. Tapos obvious na yung white hair niya, guys, dahil hindi talaga maganda yung pagka-color niya.
Oh, say, di ba? Napakabongga, guys. Tingnan nyo naman yung pinaka-transformation niya, guys. As in, ito yung sinasabi ko na face framing highlights. Tapos meron siyang lowlights, guys, na talagang sunod-sunod yung ma-dimension color. Kasi ito, guys, yung pinakaharap niya, as in talagang nandito ang pinaka, ano niya, yung pinaka main problem niya, yung pinaka white hair niya, as in dito talaga humaba yung white hair. At tingnan nyo naman yung pinaka transformation, guys. As in, napakabongga. So, satisfied ka naman sa color na ginawa natin, ma'am?
Yes, I do. I'm living already sa Switzerland.
Ah, tingnan nyo, guys, Switzerland pa si ma'am.
I came over from Switzerland kasi I've seen your vlog.
Ah, sa video lang talaga, guys, yun yung pinaka-problema. At tumawag, tumawag ka, ma'am, no, nung ano, nung, Oo,
Yeah, extra. I use my international cellphone.
Nagulat na lang ako, guys, may tumawag na ano, na ibang number sa ibang bansa. So si ma'am nagpa-appointment na siya, na nasa abroad pa lang siya. So eto na siya, guys, sa wakas, sa Switzerland, <laughs> Diyos ko.
Kahit saan.
So ayun, guys, hanggang nandito na. So tingnan niyo naman yung pinaka-transformation niya, guys.
Hindi ko akalain na ano eh. Kasi sabi ko, why it's so different colors, many kinds of colors na-apply mo?
Parang hindi ka Makapaniwala, ma'am, no?
No, I don't. I don't.
<laughs> Kasi ang daming nagsasabing parang fake.
Eh, yun na nga. Kaya sabi ko, ay, tignan ko nga, i-try ko talaga. So, now,
Oh, so tingnan niyo naman, nakita niyo, guys, as in, si ma'am din ang isa sa hindi makakapaniwala.
<laughs>
Oo, sa ano niya, transformation. O, tingnan niyo naman, nag-try na siya. O, satisfied na.
to see Is to believe. Yeah.
Oh, di ba? To see is to believe. Tandaan niyo yan. So, ayan, guys.
So, come on, guys.
Oh, thank you so much, ma'am.
<laughs>